Hello guys! Update lang, today is exactly twelve oh two p m and tapos na yung klase ko. So nakapag-ready na ako, nakapag-makeup na ako. Actually, nag-makeup ako kanina after quiz kasi wala na akong magawa, tsaka hinintay na lang namin iba kong kaklase. So nag-makeup na lang din ako para dire-diretso na mamaya. And ay, lagay lang ako guys ng lip product just in case, diba? Alam nyo, ang dami ko talaga na-miss. Alam nyo, super dami kong na-miss guys. Na-miss ko talaga mag-vlog. Di ko kayo minumura, ganito talaga ako mag-ano. Na-miss ko talaga mag-vlog kasi yung last vlog ko pa yata, halos mag-iisang taon na. And kung magtataka kayo guys kung bakit wala ng video yung aking channel, it's because private ko sila lahat. Medyo nakikringe kasi ako sa mga old videos ko, kaya ako private and I want to start again. That's why nag-video ako ngayon. And ayun, I'm done! Okay, tapos na tayo. Tara na, alis na tayo. Let's go.
Pananghalian man. May libre kang pananghalian.
So ngayon, nasa labas na ako and super init. Buti na nga lang na mainit ngayon eh kasi di ba nga this past few days, grabe ang ulan. Tinitingnan na ako. Nakakahiya. Well, it's my first time to do vlog again after a long time. That's why di pa ako masyadong sanay ulit. So yun, pupunta ako ngayon sa Ever para maggala-gala lang doon. Know what I'm saying? Kasi ang boring-boring din sa bahay. And para may makita naman ako sa inyo kasi ang boring naman if all the time nandun lang tayo sa kwarto, diba? So, lalabas tayo, <laughs> diba? Ang effort ko, gusto mo yun? So, double check lang pala. Dala ko na yung payong, cellphone, wallet, of course, money, and sama ng loob.
Ayun.
Thirty-one seventy-five. Eighteen twenty-five. Oo, thank you, thank you, thank you. Thank you.
<gasps> Kitty. Oh. Cute. How much was it? one hundred na. Never mind. Ayan, nandito ako ngayon sa department store para magtingin-tingin, lakad-lakad lang since wala naman akong gagawin eh. Ito rin yung gusto ko rito kasi may mga chismis yung mga sales lady, di ba? Kada daan mo may chismis yan. So, isang lakad mo lang may, may masasagap ka agad na chismis. That's why. Ay! Hala, cute. Ano, jogging pants. <gasps> three hundred seventy-nine. Mahilig ako sa jogging pants. Yung mga mumurahin lang, mga ano, isang daan sa Shopee. Outfit check. Ang cute ng outfit ko ngayon, di ba? Ano lang siya, trouser na khaki, tsaka naka-polo ako sa loob, and then naka-sweater or sweatshirt na sky blue. And then my all-time favorite bag, Diyos ko, nakailang gamit na ako nito. I'm so obsessed. From Shopee sila lahat halos, di ba? Maliban dito sa polo kasi dati pa sa akin to eh. And then yung white shoes ko, yan bigay ng mama ko. And ito namang phone, pinahiram ngayon to ng tita ko ngayon. <laughs> At saka ng lola ko. Kasi kay lola talaga to. Pinahiram nila sa akin. Thank you so much. Para... Go. Next naman natin gagawin is, ikutin ko yung baba ng Ever. Kasi may baba to, ayan o. Never ko pa siya nalibot. Pero nakita ko na merong bowling dyan. Pero never ko pa talaga siya nalibot. Pasok din tayo sa bowling. Tingin lang tayo. Pwede naman yun. Is this push or pull? Ah, okay. It's your decision pala. Thank you po.
Saan bumili? Buti naman wala masyadong tao ngayon. Kaya medyo, ay! Andito pala sila. <laughs> Nasayang lang yung three coins ko. Wala akong nakuha. <laughs> Okay, next nating lalaro eh, I'm a basket player. Tingnan nyo, ang cute. Gusto ko siya makuha. Wait lang. Ayan. Hindi siya magalaw. Hindi siya makukuha. O, diba? Ayoko na. How about this little dog? Sulit na yung fifty pesos ko pag nakuha ko yan. Like, literal. Hmm, ano ba? Ang luwag. Last game ko na to. Wala na akong coin. Ang hirap! Sabi ko nakuha.
Ano ni ate kanina, isa lang yung, kasi ninety, one hundred ticket to, tapos ninety-nine ticket lang yung na-claim ko. Sabi ko, okay lang po ba if ano, kulang ng isa? Sabi niya, go lang daw. Ayan, binigay niya ako. Di ba ang bait?
Left stroke just went viral. Right stroke, pull up, baby, in a spiral. Soprano C, we like to keep it on the